Oh, ah, bra. Atras eh. Ah, ay.
Saba mo. Ah, ah.
Sabi mo ba unti?
Daming isda.
Sabi ulit ang cooler, madami di ba ka?
Ganda ng view. Umalis ng mga bata yung kanina.
Ayan yung mga kasama ko. Dalawa yan, pare sila nakakompresor. Yan. Yan. Ako yung mano-mano lang. Ah, medyo nakasubaybay lang ako. Pag kailangan nila ng pana, inaabot ko lang yung pana ko kasi yung pana ko pang pwede pang malakihan to eh. Yan, nakahuli ako dyan ng isa. Paisa-isa lang yung huli ko kasi mano-mano lang tayo eh. Pero sila, ang huli nila, mabilis, mabilis sila manghuli. Hindi kasi sila, sila umaahon eh. Yan, yan, huli ko lang naman yan. Yan, sure ball yan. Dire-diretso ko sa bangka. Pagkahuli ko, dire-diretso ko na sa bangka para yan, akyat, bangka. Yan, inabot ko. Yan, yan, umahon na yung isa. Yan ang unang ahon namin. Uh, unang ahon ng mga nagka-compressor yan. Bali, ilalagay nila yung huli nila. Yan, yan. Yan, no, unang angatan yan, ano, bali, siguro nasa sampung kilo yan. Dalawa sila. Tig limang kilo sila. Unang angat nasa sampung kilo lang. Ayan, oh, sampung kilo. Yan. Nilagay ng tubig alat, tapos nalagay ng yelo para hindi ma mahampok. Para sariwa pa rin. Yan. Yan yung pangalawa. Hindi sa isang, sa isang nagko-compressor yan. Sa isa namin kasama. Bali, ayan, dalawa silang ano, nagko-compressor. Yan, pagkatapos yan, mag-ano muna kami, magluluto muna kami, mag kakain muna kami ng kanin, magluluto muna kami ng ano, ng, ng isda. Yan ang pinakang ulam namin. Babawas lang kami dyan ng kaunti. Tapos tatabi muna kami, magluluto kami. Yan, napakadaming huli. Oh. Unang angat pa lang yan, napakarami ng huli. Dito sa amin sa probinsya. Marami pang isda. Yan oh. Wala pa isang oras yan, mga kanignig. Wala pa isang oras.
Yan, takpan yan. Linis muna ng isda. Magluluto ng ulam. Naglilinis muna kami ng isda. Yan, sasaing. Saing tapos luto isda. Yan, yan luto na. Yan, kakain muna kami, mga kanegneg. After namin kumain, uh, diretso na ulit kami mag simula ulit kami mag ano, mamana night spearfishing. Medyo malabo yung video kasi gabi. Yan na. Yan, pagkatapos yan, na uh, tuloy lang kami sa pamamana. Yan, yan na. Yan, nasa laot na ulit kami. Yan yung mga kasama ko. Yan o.
Bukas, bibigyan ko kayo ng gloves.
Nire-ready na yung hose ng compressor.
Bibigyan ko kayo bukas ng magandang gloves. Bibili ako ng maganda ron.
Yan na. Naka-attach kasi yung ano, yung camera ko dyan sa may ano, sa pana ko.
Mga fishing gloves nyo kayo, ayos.
Kaya kakala mo, nakatutok sa kanila yung pana.
Mga fishing gloves nyo.
Pero hindi naman nakakasa.
Pero ako to, bibigyan ko kayo bukas.
Yan, nire-ready.
Ayan, nakaready na.
Yung isa lumubog na. Yan o.
Ayan, mga
Lubog na yung isa. Yan, lulubog na siya. Ako yung huling lumulubog kasi naka, ano lang ako eh, nakasuporta lang ako eh. Yan. Yan, nakalubog na. Yan yung pangalawa. Naka-ready na rin yung hose. Oh. Ang haba ng hose niya, siguro mga thirty meters, thirty, forty meters ang haba ng, ano, ng hose. Kaya kahit gaano kalalim, madadali nila eh. Yan sila, lubog na. Pangalawang ano yan, pangalawang batch ng ano, pagsisid na. Pagsisid namin. Siguro mga ano to, mga dalawang oras to, walang ahonan to. Nakababad lang sa ilalim ng tubig, dalawang oras. Ayan sila oh. Bali, nakasabay, nakasunod lang ako, sinusundan ko lang yung ano nila. Yan, yan, mayroong isda dyan oh, surahan. Yan, kailangan nila yung pana ko. Kasi yung pana nila, pang mabilisan lang yun eh, yung di ano lang, di walang kasa, di lasti na ano lang, yung di hatak lang. Ang lalim oh. Yan, bebelo tayo ng ano, lubog, lalubog tayo ng bago. Yan, yan, yan. Iabot natin yung pana. Yan. Kailangan nila yung pana eh. Yan na, yan na, yan. Surahan, nasa loob ng butas. Yan.
Yan. Malakas yung pana na yun. Kaya twenty, pambalaki yan. Ano. Backfire siya. Oh. Isa pa may tali siya panigurado. Kahit sa loob ng butas ng bato, ma mahuhuli. Ayan, hinahatak na. Yung nadali, ay surahan. Yan, ako naman yan. <laughs> Yan ang huli natin. Hmm, naka, nakawala pa, sayang. Grouper na maliit lang. Ayan, kailangan naman siguro. Ayan, hiram na, ay hindi. Yung huli, oh. Ang bilis na nilang mahuli. Tusok lang ng tusok. Yan, pangalawang ahon mga kanegneg. Siguro two hours na yan. Yan, ang huli, oh. Sa sampung kilo, isang tao pa lang yan. Nasa sampung kilo ng huli. Kulang-kulang sampung kilo. Isang tao pa lang nakahuli niyan. Yan, sasali ulit sa cooler. Yan, oh. Yan yung aming mga tirador na magaling mag-compressor. Yan na, sasali na, sasali na muna sa, ano, sa cooler. Yung isa, nag-ahon na rin isa eh. Medyo mas marami to, mas marami tong unang umahon, mas marami siyang nahuli. Yan, dami oh. Isang tao lang yan. Bilis lang. Iba pag mga bihasa na sa ano, sa pamamana ng gabi. Lahat ng bato, lahat ng ilalim ng bato, nakikita nila eh. Sinisilip. Ayan na. Sasalin sa cooler. Yung unang huli, oh, sa kalahating cooler na yun. Ayan si, si Aweng ang aming taga, ano, taga salin. Taga subaybay. Tapos yung tatay ng dalawang compressor yun, tapos yan taga ano ng compressor, taga bantay, taga check. Ang dami oh. Isang, isang tao pa lang yan. Wala pa isa. Magkapatid yan, nag, ano, nagko-compressor na yan. Siguro mga ano yung sisisid namin, mga sampung di pa. Sampung di pa yung ano yung sisid. Medyo malalim na rin. Nauga yung tenga ko eh, na ano eh, nauugong eh. Pag lumulubog ako ng ano. Yan, sali na. Ang dami yan, halo-halo yan. Ah, puno na agad yung cooler oh. Tatlong salin pa lang yan, nasa pa isa. Yan sa isang huli. Ah, nasalin na yun sa isang huli, hindi na ako ng camera. Hindi, ah, bali, apat na salin na yun.
Yan na. Nakaready na ulit kami para sa pangatlong lubog. Yan na. Yan. Yan na, isang malalim. Yan na. Ready na. Lalim mo. Halos di mo makita sila sa ilalim. Ayun, sa ilalim nila. Di, halos di makita. Yan. Yan. Ang laking grouper na to. Inabangan nila sa loob ng butas. Yan o. Lapu-lapu. Lapu-lapong tigre. Yan na. Papanain na. Medyo malabo yung tubig pero wala na. May lapu-lapu. Yung laki. Ayun o. Yan na. Ayun o. Yan na. Umahanap lang ng timing. Yun. Sa pool. Kaya lang ano, hindi nila nahugot sa butas, nakakalang. Kaya naghilahan muna sila hanggang sa natanggal na lang yung ano, natanggal na lang yung pana. Sayang ayun, ayun, hinihila naman siya. Hindi mahatak. Sumama. Mano kasi yung butas, maliit yung butas, parang sumiksik sa butas. Pero tsinaga niyang hatakin, pero wala talaga, hindi na ano. Hindi kinaya. Sayang, malaki pa naman, nasa tatlong kilo na to. Yan na. Hindi natali. Ayun. Ay, sayang. Nahugot na lang. Ito, titira ulit ng bago. Ano to? Hindi ko nakita kung tinira dito eh. Pero ano eh, sa alam ko, ito yung surahan. Surahan to. Ang tagal inaano. Huli to eh. Ah, ayan na. Yan na. Yan na mga kanegneg, yan na. Yan yung last batch ng aming huli. Yan na. Pangatlong salin. Bali, umahon na kami dyan. Yan na. Yan, dyan na lang nilagay namin sa lagayan niyan kasi puno na yung ano, cooler. Umaapaw na. Siguro ang huli namin nasa, ano, nasa thirty kilo mahigit.
Ayun pa yung isa oh. Yung pa isang plastic oh.
Dapat dalawang planggana para dakno. Para ano eh.
Hindi, kada ko, ikaw mo. Ilatag mo ba?
Pipilian ito eh.
Lalo, lalo nagkaikip at nakalatag. Kita lahat.
Wala na hilo ano.
Oo nga.
Ipihian yan.
Maga na ba ngayon?
Alas kwatro na daw.
Quatro.
Walang sinabi pamimiwas.
Ha?
Walang sinabi pamimiwas. Pag mamimiwas kayo, hindi mo alam kung ano mahuhuli mo. Eh, diyan nakikita mo kung ano huhulihin mo eh.
Okay.
Ayos na ito, kaya kaya.
Ito, ito.
Bali na to. Oh.
Ah, bra.
Atras eh.
Ah.
Ay.
Ah, ah.
Ay mo ba unti?
Daming isda.
Ay, ulit ang cooler. Madami di ba ka?
Ah, ah, daming isda.
Yan, dito. Ito mo yung mga ganito.
Taligbago. Yan, puro mga ano.
Ay, hindi. Buntok na yun. Meron isa pa lang sa tubigan. Gapang-gapang.
Siyaw.
Ang ba't yan? Marami di pala, marami di pala eh. Lalo din ay sa, doon sa, kuwan na eh.
Sa huli ano.
Sabi mo ba, yung sabi mo na, malinaw daw dyan.
Oo.
Mga ilan di pa yung kuwan dyan, yung
Ay, mano lang yan, mga fifteen lang yan, fifteen ten.
dito sa Maduro ko ba?
Yung
Diyan sa may Pearl Kilid.
parola.
Parola. Asa pa sabi mo, mas magandang sihirin.
Ay, sa may pier. Tapos parola, maganda rin. O, daming taligbago. Pupunong timba, planggana.
Nagbago. Bago nga yan.
Yan, umaga na.
Alas kwatro na eh.
Bumuntog kami alas siyete ay.
Ha?
Bukawin, malakas yung size ng bukawin ano.
Ayan, ayan. Tama mo yan, ganyan.
Ah.
Oh, ito na.
Ayan ang maganda kape.
Ay, tayo na.
Kung gustong gatas, meron. Ayan. Boss Hill natin bibigayan.
Ayun na.
Ito, dalawa kaya.
Kay Hill.
Alin?
Yan.
Ito, oh.
Yan, mulmul.
Bulbul. Ay, bukod yan.
Ito kaya ang dabis.
Agibis.
Ibis nun.
Yan yung tinutuyo eh.
Hmm.
Masarap yung tuyo.
Ayan, malalapad yan yung tuyo-tuyo.
Mm.
Ayaw pa si Bungin malaki. Hindi abot ni ko panain. <laughs> Hindi abot doon sa akin yung pana niyo ko na kuwan.
Sayang eh. Wala, naka, ano, naka, nakatutok na, baon na nga yung dalawang kamay.
Wala.
Yung atras na yata yun.
Kadang, higa. Wala ating kami.
Ha?
O, ang at, ating ulam, alin doon.
Nakuha na, pang-ulam.
Lambot tayo. Oh, kaya nga. Kami, di, hindi kami kukuha ng pangulam namin.
Paano ba?
At,
Hmm, harap.
Dito, magluluto tayo, maglalauyo tayo ngayon.
kay, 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 kay,
Yan na, magkuha na nga.
sige. Ano, di, ito ating
Bukod na.
Ha?
try, dito.
Uy, mali.
Diyan lang sa ano.
Dito na ako.
Ay, ito yung mga yan, masasarap yung mga yan.
Maganda yan naman.
Oh.
Yung. Oo, mga ganito kuya, oh. Ay, ganyan.
Yung malilipis ang kaliskis.
Ha?
Yan.
Oh, ito daw.
Yan, mga ganyan. Oh.
Ganito.
Dito, yellow.
Oo.
Hindi naman kailangan malaki ang ating lutuin. Ay, ayos na yung man.
Ito, mga dangil na.
Lauyo natin yan. Siya, siya.
Oh.
Postiga.
Kuwaldo.
Ito.
Yan mo.
Oo, oh, komisyon.
Bilis yan sa komisyon. Ano?
Oo, para pera agad. Pero pag dito mabibili, hindi dito na lang at mahal-mahal.
Ay.
Oo.
Repeater. Oras. Alis ko na kaya.
Hirap kilinisin yung ano, mulmul. Palakaliskis.
Ayan dyan. Kuha na, Lupelis.
Oh, oh. Tapos na lo.
Kuha na, kuya, kuha na.